Hoy!
Uy! Bro, bro, bro.
Oh.
Huwag kumpiyansa, bro.
Hoy, bro, andito po isa bro.
Ha?
Andito sa lupa, eh, ka, ano?
Saan?
Butas ng lupa.
Ha?
Ayan oh. Wow.
Uy, bro, wag ka mo munang masyadong lalapit. Baka patibong yan.
Wow.
Uy.
La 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 la. Dito. Ayan oh, ayan oh.
Tiktik ba yan?
Kaya pala may may mga didisgrasya dito kasi
Tiktik ba yan, bro?
andito sila, oh, andito sila sa gitna ng, ayan oh. Andito sila sa gitna.
Tiktik nga.
Kaya nga.
Para may butas yata dyan.
Hmm?
Ayun, oh. Uy, ayun na nga. Bro, pagtulungan natin, bro. Dalihin natin, bro.
Sige bro, sige bro.
Mm. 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 Bro, nagtatago. Uy. Mm, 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 mm.
Mm.
Mm. Mm. Ayan, ayan. Mm. Yan, bro.
Da, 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 da.
Yan, kirig-kirig.
Da, kirig, kirig, da, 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 da.
Oh, grabe, bro. Ang napaka-powerful ng hininga mo, bro. Talagang nangisay siya.
Da.
Pulsuhan natin, bro. Ayan, bro.
Ha?
Nadali mo talaga, bro. Wala nang pulso to, bro. Kawawang tik-tik. Dahil sa sobrang sama niya. Oh, mataas yung buhok niya, bro.
Kaya nga. Wow.
Uy, meron pa doon.
Sama niya bro.
May kasama.
Pusin na natin to.
Paano ba to? Sunugin natin to.
Oh, sunugin natin.
Ayan, oh.
Bro. Maghanap tayo. Ayan oh. Yan. Bakit pa?
May dala ka bang lighter, bro?
Oh, mayroon.
Sindihan mo, bro.
Ayan oh. Wow, mag kumpiyansa sa isa bro.
Ha?
Kum kum kumpiyansa sa isa.
Sindihan mo, sindihan mo. Ayun yung ano.
Natin bro.
Sindihan mo.
Yan.
Sige, sige.
Yung kasama niya bro.
Huhulihin natin yun. Tara, tara, hulihin natin yun.
Tara, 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 tara.
Sige, sige. Huwag na natin ipakita sa video kasi ma-violation yung ano natin sa YouTube.
Kaya nga.
Hmm. Hulihin natin yung isa. Dagdagan mo. Dagdagan pa natin ng ano para talagang masunog talaga.
Sige, sige, sige.
Huwag na natin ipakita bro, baka ma-violation. Tara. Hanapin natin yung isa.
Wow.
Hmm.
Hmm. Saan yun? Yan, mapoy na.
Tara, tara. Ang baho na tuloy ng saging. Puti kamay na tik-tik to.
Oh, yun oh. Bro.
Ha?
May apoy sa baba bro. Ayun oh.
Uy, ano yun? May apoy sa baba. Ano yun? Wala. Ito yung tik-tik na may balabal. Anong ginagawa niya? Ano yung ginagawa niya? Nagre-ritual yata.
Ah.
Mukhang nagpapalakas to ah. May kasama siya, may kasama. Pagmasdan lang natin para malaman natin kung ano yung ginagawa nila. Saan papunta yun? Baka kukuha ng lukay. Ano yun? Bakit parang inaaway siya nung kasama niya? Ano ba yun? Nag-aaway ba sila? Parang nag-aaway sila. Bakit kaya? Nagre-ritual tong isa. Tapos parang ginugulo nung isa.
Nagre-ritual talaga siya. Oh. Mukhang nagpapalakas talaga siya. Ayan na naman yung isa. Oh.
Nag-away lang pala matiktik bro. Tignan ko kaya ni. Tingnan manan bro.
Bakit nag-aaway yung dalawa?
Nagre-ritual yata yun.
Nagre-ritual yata yung isa pero dinidisturbo ng isa.
Yan.
Bakit kaya? Nandito sila sa ibabaw bro.
Ha?
Nandito. Ayun oh.
Oo. Yan o. Yan mga idol. Yan, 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 yan.
Parang, parang lumalakas siya bro, lumalakas.
Kaya nga, nakakakaritual kasi.
Nagpalakas pala siya kanina.
Tapos yung isa eh parang bago lang sila ano.
Dito bro, pagtulungan natin to bro.
Ha?
Ito yung dumali.
Dalawa pala siya. Yung isa nandun sa kabilang niyog.
Oh, dalawa nga sila. Napansin ko kanina. Habang yung isa nagrito, nagre-ritual, yung isa naman, eh, laging parang pinipigilan tong isa na magritual.
Parang ganun nga.
Hmm, parang pinipigilan niya ba?
Sige, sige.
Parang pinipigilan niya. Hindi ko maintindihan. Ayan no.
Bro,
Manda ka bro.
hawakan mo nga yung camera bro.
Ha?
Yung camera ko.
Sige, sige.
Dalihin natin to.
Huwag kang magkumpiyansa. Yan. Da, tumakbo. Yung isa. Dito yung isa sa puno.
Dito?
Oo. Yan.
Bro, halika bro.
Sige, sige. Dito lang ako sa likuran mo.
So yan, umakyat siya sa puno. Oh. Alerto, alerto. Bro, may isa dito sa may niyog. Nandito yung kasama niya.
Oh, andito bro. Dito bro, parang nagpapahinga.
Sige.
Parang sugatan yata.
Oh.
Ay. Wow.
Uy.
Oh, tumakbo, may kinuha.
Bro, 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 bro.
Bro.
Mm.
Huwag mo pakawalan. Huwag mo pakawalan.
Oh, ang lakas, ang lakas bro. Tulong bro, tulong, tulong.
Oh. Oh. Mm. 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 Mm.
Ang lakas, ang lakas.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Oh, grabe.
Tsa. Biglang nawala ng malay bro. Akyat siya dyan oh.
Nasaan yung kasama niya?
Yung kasama niya bro. Yung kinuha yung ano, kapa nila.
Kinuha yung kapa niya.
Hmm? Saan na yun? Kinuha niya yung kapa.
Yung kapa, yung kapa.
Saan yung kapa niya? Hanapin natin yun.
Iligpit, iligpit muna natin to bro. Kulang pa yan, kulang pa yan.
Hanapin natin yung isa bro.
Ha? Nasaan na napunta yung kasama niya?
Hindi na ano. Tumalon. Ang lakas ng takbo niya.
Dal dala mo pa yung, yung, nandyan pa yung ano bro, puspuro mo.
Oh, dito. Later. Oh, sindihan mo?
Sindihan natin.
Sige. Yung amoy. Lalaki na yan. Umapoy na. Ayan.
Okay, sige. Hanapin natin yung kasama niya.
Ha?
Hanapin natin.
Sige, sige, tara. Tara. Tara ngayon.
Hanapin natin yun, tara. Tara, tara. Ayan o.
Ay, oo nga oh.
Siya na yung may suot bro.
Yan oh. Iba na, iba na.
Dahan-dahan na, dahan-dahan. Baka madulas ka. Baka may patibong sila dito.
Wala. Wala dito. Ano yun? Ayun, ayun, ayun.
Yan, nandun, nandun, nandun.
Yun. Napakaulap. Libutin natin bro.
Nandun, nandun bro, nandun. Dito, dito ang direksyon.
Pababa siya.
Oh, nandito, dito, dito. Dito, oh.
Diyan.
Oh.
Ayun, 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 ayun. Ayun. Siguraduhin mong matanggal sa kanya yung ano, kapa niya. Para mawala ng malay. Para mawala ng malay. Hawakan mo lang yung kapa. Hindi na siya makakatakbo.
Ay, nandito pala.
Tanggalin mo yung kapa. Ayun.
Mm.
Tanggalin mo lang yung liig.
Mm, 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 mm,
Simulan mo na yung
mm. Ayan. Ito yung nagbibigay lakas sa kanila. Susunugin natin to. Susunugin natin tong kapa, bro. Susunugin namin to. Bro, nakuha ko yung kapa, bro.
Sunugin natin yan. Kuha mo?
Oh.
Sige, sige, sige. Sunugin natin.
Sunugin natin yan.
Parang, siguro bro, ito yung inagaw ng kasama kaya nag-away sila.
Iyan, iyan nga, yan, yan nga yung sinapilit inagaw.
Hmm. Kaya nag-away sila ba? Nag-agawan sila nito.
Oo. Yan pala, yung balabal pala, yung pinag-aawayan nila. Kaso nga lang, nadali natin silang dalawa. So, pag nasunog natin yan, hindi na yan nila mapapanginabangan, hindi na yan magagamit.
Ngayon. Ngayon sila ano. Tingnan natin kung may pag-aagawan pa.
Hoy!
Uy!
Uy! Ano yun?
Uy!
Uy!
Bro!
Uy!
Kinuha yung kapa bro!
Uy! Bro!
Bro, habulin natin! Kinuha yung kapa!
Apa, meron pala talaga.
Uy, meron pala talaga nagmamasid sa atin bro.
Ayun guys. Kaya pala hindi masindi.
Oh, huy.
Wow.
Parang nandun sa ibabaw ng puno bro.
Sige. Kaya nga. Huwag kang magkumpiyansa bro.
Ano yun? Ayun yung, ayun yung dalawa bro.
Ha?
Ano sa may baka?
Ayun, ayun. Uy, huwag yung baka, malaki yan. Mahirapan kayo.
Kamay. Doon yung dalawa. Baka sa kanila tong baka na to.
Oh. Oh.